Mo Wala pa pala.
Teka lang, wala. Excited ka eh. O, yan na.
Follow-up question dito sa tanong mo kanina.
Ano yun?
Ano naramdaman mo nung nakuha ni Gerald sa'yo yung isa?
Ako? Hindi ako, ano, hindi ako bitter.
Hindi ka bitter.
Wala ako na, ano. Parang normal. Normal na.
Parang hindi naniniwala eh. Yung mapila.
May mga.
Ba't ka umiyak nun?
Ina mo, ulo, gago. Ito ka, gago. Ito ka, gago. Gago ka, eh.
<laughs> Teka lang, teka lang, pare, pare.
Hindi ako umiyak na.
Nagano yun eh, magkasama kami sa...
Magtatanong ka.
Nagkikwento ako.
Ano?
Tama na yung gago.
Magkasama siya sa Lazaro eh. Nakakabay siya sa akin na doon kami sa ano. Sabi niya, pare, mahal ko talaga ito.
Pwede tapat mo sa akin camera?
Hindi ko alam yun.
Ano, gago? Wala, wala, wala.
Wala, wala.
Ano ba, pare? Issue yung stop toy.
Natural lang sa ano, natural lang talaga sa tao.
Ah, malamang.
Pero promise, kinukuha ko yung stop toy, ayaw na nung balik. Promise, kinukuha ko talaga.
Pare,
Pare, may sulat pa yun.
<laughs> Gago, wala na. Ayop ko, ipabol ko yun. Okay na.